Magandang araw sa atin lahat, mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan at nandito na naman tayo sa isang makatotohanang reaction, opinion at komentaryo. Ngayong araw, mga insan, pag-uusapan po natin yung ginawang kasinungalingan o yung nabistong kasinungalingan ni Conti doon sa ICC, no? Nagpunta siya ng ICC, pagbalik niya dito sa Pilipinas, eh kung ano-ano nang pinagsasabi niyang kasinungalingan. Kaya so, meron daw na request ang kampo ni Tatay Digong Duterte na nireject daw po ng ICC. Pero bago yan, nais ko lang po muna kayong imbitahan, lalong-lalo na sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dito sa ating channel, eh mag-subscribe naman po kayo dito sa channel natin at hit ang notification bell para lagi kang ma-update pag may mga bago tayong video. Malaking tulong po sa atin yan, mga insan, lalo na sa channel natin, ang konting like at pag-share po ng ating video para mas marami pang makapanood neto. So yun na nga, mga insan, pag-usapan na natin to dahil si Atty. Conti eh bistadong bistado na yung kasinungalingan niya. At ang ganda pa ng tanong nung isang, hindi ko alam, mga insan, na kung vlogger siya o reporter siya, tinanong niya si Atty. Kaufman kung ano daw masasabi niya about doon sa na-reject nga daw ang hiling nila sa ICC. Kaya medyo natawa pa nga si Atty. Kaufman at sinagot niya na wala naman silang ibang ni-request o wala silang request na ginawa na ni-reject ng ICC. In fact, nakikiramdam nga lang daw sila eh. Ang meron na, ang lumalabas na parang merong ni-request, ito sila Atty. Conti. Kasama niya yung isang abogado. Pero ang nakakalungkot, mga insan, kasi sinakyan din agad ng ano eh, ng mainstream media yung kasinungalingan ni Conti. Kaya tama talaga si Idol Banat By na ang mga gumagawa ng balita ay yun yung fake news. <laughs> Tayo nagre-reaction lang tayo mga insan at nagbibigay tayo ng komentaryo. Kaya di nila masasabi na nagpe-fake news tayo kasi galing naman sa kanila yung ginagawa natin ng komentaryo eh, kagaya nito. So simulan na natin to, mga insan. Huwag na natin patagalin to. Pakinggan natin yung interview kay Atty. Kaufman kung paano pinasinungalingan niya yung kasinungalingan naman na ginawa ni Atty. Conti. Ah, grabe talaga. Tanim EJK na, tanim ano na, tanim witness na, eh may tanim rejection pa daw ng ICC. <laughs> Grabe talaga si Conti. Ang lupit mo, Conti. So, ito, pakinggan natin at panoorin, mga insan.
Attorney, how do you respond to the ICC judge's rejection of your proposal? Do you believe it undermines the rights of the accused in any way?
Well, this whole thing about the judges rejecting my proposal, that never happened.
Ay, natawa siya, natawa siya, mga insan.
All that happened was that there were two activist victims representatives by the names of Joel Butuyan and Kristina Conti, who made all sorts of assertions in the press that I had asked to restrict victims' participation in the process by limiting the ID documents that could be used.
So, Butian and Kristina Conti.
That never happened.
Ay, yun pala yun, mga insan.
All I was doing was I was relying on what the
Yan, yung sinabi ni Atty. Kaufman. Yung dalawa, si Butuan ba yun o tsaka to si Conti. Sila yung humiling doon na wag limitahan ng mga witness nila dahil lang sa ID. Sila pala yung may <laughs> nire-request. Hindi ito si Atty. Kaufman. Ah, hindi nga sila Atty. Kaufman at side nila Tatay Digong Duterte. Bagkus itong sila <laughs> Conti pala ang gumawa nun. So parang binaliktad niya, no, mga insan, no. Ang galing nila, eh, no. Kokondisyonin nila yung kaisipan ng mga tao dito sa Pilipinas para masabi na, oh, yung hiling ng idol nyong mga Duterte, tinanggihan ng ICC. So meaning, malabong-malabong makalaya si Duterte dahil malakas yung kaso namin. Parang yun ang gusto nila, mga insan eh, na ipakita at iparating sa taong bayan na yung kanilang ginawa kay Tatay Digong Duterte ay tama. Ang lalaki talaga ng tama nito sa utak. <laughs> Tuloy natin to, mga insan. Ang lupit mo talaga, Conti. Kung ano-ano pinagagawa nyo. At mamaya nga pala, mga insan, bago natin to ituloy, gagawa tayo, hihiwalay natin ng reaction yung pag-atras ng mga witness ng ICC kahit na binayaran na sila. O, may isang lumutang na witness ng kinuha nila, ito nila Conti, nila Trillanes tsaka ni Leila de Lima na umatras na at hindi na nakayanan talaga kahit na binabayaran sila. So, mahiya naman kayo. So, eto na, mga insan. Tuloy natin to.
Philippine social security system requires for ID to be verified in the Philippines. What they don't tell you is that they were not accepted at this present moment in time to be representatives of the victims, rather the OPCV, which is the unit which is dedicated to representing victims of the ICC.
Yan. Hindi nila tinanggap yung ganun eh, na mag-present na ID. Conti ka.
So this is not a question of the judges rejecting something that the defense asked for. This was a response that the defense made to the VPRS, which is the internal court unit which is responsible for assessing victims' applications. That's all we did. We made observations. We didn't make a request which was rejected. That's a big lie. Yeah.
Bigla. Ito sa bigla eh.
<laughs> Di ba? Nakaano lang sila, parang nakiramdam, nakimasid lang sila doon sa naging ano nga nila, naging tawag dito, naging banat nila doon na kailangan i-verify yung mga witness. Kailangan na nung ID nga, di ba? Inalmahan nga nila konti dahil nga yung pagkakaroon daw ng passport eh pang mayaman lang. Tapos yung ID na yan eh, hirapan daw kumuha ng ID yung mga biktima dahil pinakamahihirap daw yan na tao dito sa ating bansa. Ang lupit talaga nito ni Conti <laughs> gumawa ng story at kasinungalingan eh, no? Eh paano mahihirapan yung taong bayan? Di ba mga insan, eh pinadali nga ni Tatay Digong Duterte na magkaroon ng pagkakakilanlan ang mga Pilipino, pagkakaroon ng ID, yung national ID, libre lang po yan. Sino-sino ba ang hindi kumuha ng national ID? Itong mga makakaliwang grupo na ito, di ba? Itong mga tinaguriang terorista dito sa ating bansa. Ayan sila Conti. Oh, yung grupo niya, yung kinaaniban niya, sila yung hindi kumuha ng national ID. Pero yung mga tao na legal na namumuhay dito sa bansa, may mga ID yan. Kaya kung sinabi mong na biktima yan sila, automatic yan, meron ng ID. So paano sila makakakuha ng ano, ng mga ayudang ibinibigay dati? Naalala niyo po, pandemic, di ba? Bibigyan tayo ng ayuda ni Pangulong Digong Duterte dahil ano nga, quarantine, hindi makalabas eh. Binigyan tayo ng ayuda noon. O, kailangan ng ID. So paano ka makakakuha kung wala kang ID? Mga insan. O, ganun yung ginawa. Pinadali, kung tutusin nga mga insan, pinadali ni Tatay Digong Duterte yung kalagayan nito ni Atty. Conti. Parang nakita niya na yung future eh, na, oh, kakasuhan ako ng mga to. At hihilingin yung ID. So ito, librihin na natin ng ID para mapadali sila. <laughs> Napahirapan. Tuloy natin to, baka may sasabihin pa si Atty. Kaufman.
Do you think the ICC sets dangerous precedent by relaxing documentary requirements, particularly in highly politicized cases like this?
Once again, this whole issue of it being a dangerous precedent is not something that we created. It's something that's in the minds of Joel Putian and others.
Diba? Nasa isip nilang yan.
Thank you, Attorney. And lastly, Attorney, what is your message to the Filipino people closely watching the process unfold?
Respect the judicial process, respect the judges, and respect former President Duterte's right to a fair trial.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you so much. Attorney,
Oh, di ba? Respetuhin yung ating jurisdiction, yung ating judicial system dito. Respetuhin natin si President Duterte, na which is hindi ginagawa ng mga Mga ano na to eh, mga ulupong na ito eh. Dating presidente, matanda na, napakawalang respeto. Kung tingin ko mga insan, no, kung sila yung gawan ng ganito, na hindi sila rerespetuhin, tapos ano na lang kaya talaga pagrarally ang gagawin ng mga to? 'Di ba? Ipapakita nila na, "Oy, tinapakan niyo yung pagkatao namin. Dapat kaming ano, laban namin yung aming karapatan." Malamang ganun yung gagawin nila mga insan. 'Di ba? Pero dahil sila naman yung nanggigipit at sila yung tawag nitong naghahabol daw di umano kuno ng tawag nitong justice para daw sa nabiktima ng EJK na lumalabas eh gawa-gawa lang din nila yung mga biktima. So mamaya mga insan, hiwalay natin yung maganda sana eh, kung isasama ko dito, kaso nga lang yung pag-uusapan natin na yon medyo mahaba-haba eh kasi hahaba rin tong video na to, kaya hiniwalay ko na lang yung pagsupalpal ni Atty. Kaufman dito kay Atty. Conti. Huwag po kayong ganun, no, para makuha nyo lang yung gusto nyo, para mapaniwala nyo yung mga tao, eh mauna-una kayong magsasabi ng kasinungalingan. Sus, muntik nang bumenta sa amin yun, pero hindi kami naniwala sa'yo dahil ikaw nagsabi. <laughs> At lalong hindi rin naman kami naniwala sa mainstream media dahil wala na, sira na talaga sila, wala na silang kredibilidad eh. Tapos sasabihin yung mga nagbablog yung fake news, paano magiging <laughs> fake news niyan kung magre-reaction lang at sa inyo kukunin yung balita, sa inyo kukunin yung gagawin nilang reaction. So paano sila magiging fake news? Parang naalala ko tuloy itong demanda ni Gwen kay Den Chase. Nag-post lang siya ng mga sinend sa kanyang mga tanong ng mga tao. Siya na yung kakasuhan ng libel. <laughs> Idadamay pa yung ano, nag-share at nag-comment doon sa post ni Den Chase. Nako naman talaga. Gustong-gusto na nila. Itong panahon na ngayon, mga insan, sa totoo lang, parang ano eh, gusto ng mga nasa politiko na sila yung hari, sila yung batas. Na kumbaga, pag kinanti mo sila, tinanong mo sila doon sa mga trabaho nilang kapalpakan, pag sinita mo sila, nagagalit sila at sasabihin, libelous yan, namimintang kayo ng ano, nagtatanong lang. Hindi ka pinagbibintangan, tinatanong lang kung tama ba yung pinagagawa mo, saan mo pinagdadala yung pera. Iba yung nagtatanong sa pinagbibintangan ka. So, yung mga insan, maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo po sana kalimutan na mag-subscribe at lagi po kayo mag-iingat. Paalam po.